Noong unang panahon, sa isang tahimik na baryo, may nakatira roong matandang babae. Maputi na ang kanyang buhok at puno ng kulubot ang kanyang mukha. Ngunit ang kanyang mga mata ay kumikislap sa kabaitan at saya. Mag-isa siyang nakatira sa maliit na bahay, malapit sa punong balete. Wala siyang asawa o anak, ngunit hindi siya kailanman nagreklamo. Araw-araw, makikita mo siyang nakaupo sa ilalim ng puno, nakikipagkwentuhan sa mga tao, at palaging nakangiti. Mahal siya ng buong baryo dahil kahit mahirap ang buhay, lagi siyang positibo at nagbibigay pag-asa sa iba. Isang araw, may dumating na batang babae, si Rada. Umiiyak siya at puno ng takot. "Hindi ko na alam ang gagawin ko," sabi ni Rada. "Umalis ang asawa ko papuntang lungsod para maghanap ng trabaho. Pero hanggang ngayon, wala pa kaming natatanggap na pera. Gutom na ang mga anak ko." Tiningnan siya ng matanda at ngumiti ng mahinahon. "Umupo ka muna, anak. Ano sa tingin mo ang mangyayari?" "Hindi ko alam," sagot ni Rada. "Pakiramdam ko, puro masamang bagay ang mangyayari. Paano kung hindi siya makahanap ng trabaho? Paano kung nakalimutan na niya kami?" Umiling ang matanda. Kapag masamang iniisip ang laman ng puso, lalo tayong nalulungkot. Pero kung pipiliin nating mag-isip ng maganda, mas gumagaan ang ating loob. At minsan, dumarating ang biyaya. Tumingin si Rada, naguguluhan. "Pero paano po ako mag-iisip ng maganda kung puro problema ang meron ako?" Ngumiti ang matanda at nagsimula ng kwento. May isang lalaking pulubi noon. Wala siyang pera, wala siyang pagkain, wala siyang pamilya. Umiyak siya sa tabi ng ilog. Nilapitan siya ng isang matandang babae at tinanong, "Bakit ka umiiyak?" Sabi ng lalaki, "Wala akong kahit ano." Ngumiti ang babae at sabi, "Tingnan mo ang paligid mo. Ang ilog, ang araw, ang mga puno. Habang iniisip mo ang mga wala sa'yo, hindi mo makikita ang mga biyayang nasa harap mo. Magpasalamat ka sa kung anong meron at makakahanap ka ng kapayapaan." Mula noon, nagbago ang lalaki. Hindi dahil sa mahika, kundi dahil nagbago ang kanyang pag-iisip. Natigilan si Rada. "Ibig niyo pong sabihin, kapag nagbago ako ng pag-iisip, magbabago rin ang buhay ko?" "Oo, anak," sagot ng matanda. "Kapag gumising ka tuwing umaga at sabihin mo sa sarili mo, magiging maganda ang araw na ito, mas nagiging matatag ka. Pero kung puro takot at duda ang laman ng puso mo, mas lalo kang hihina." Tumango si Rada. "Susubukan ko po." Ngumiti ang matanda.
Yan ang unang hakbang, anak. Lumakad si Rada pauwi ng magaan ang pakiramdam. Araw-araw, sinasabi niya sa sarili, magiging maganda ang araw na ito. Nagsipag siya, inalagaan ang mga anak, at naghintay ng may pag-asa. Makalipas ang ilang linggo, may dumating na sulat. Ang asawa niya ay nakahanap na ng trabaho sa lungsod at magpapadala na ng pera. Labis ang tuwa ni Rada. Agad siyang pumunta sa bahay ng matanda at ibinalita ang magandang balita. Ngumiti lang ang matanda. Kita mo anak, kapag positibo ang pag-iisip, mas madaling dumarating ang kabutihan. Hindi natin kontrolado ang problema, pero kaya nating piliin kung paano natin ito haharapin. Mula noon, kumalat sa buong baryo ang karunungan ng matanda. Maraming tao ang lumapit sa kanya at iisa lang ang payo niya. Mag-isip ng mabuti at darating ang mabubuting bagay. At ang matandang babae, ang babaeng laging may ngiti, ay naging paalala sa lahat na ang tunay na saya ay nagsisimula sa loob ng ating puso. Kaya nga mga kapatid, pag-isipan ninyo ang mga bagay na totoo, marangal, matuwid, dalisay, kaibig-ibig, at kapuri-puri. Isipin ninyo ang anumang mabuti at karapat-dapat purihin.